Nasaan tayo ngayon? Nasa Ongpin. Welcome to my vlog. Nandito kami sa may Ongpin. So mamaya ay saan tayo pupunta, kuya, mamaya?
Ongpin.
Sa may Ongpin lang. Tingin kami ng tusok-tusok daw. Okay, mainit pero tingnan natin. Okay, doon tayo pupunta. Elevator, pababa. Ayan, umorder na kami, kakain na kami. Ayan po. Pwedeng may manok, pwedeng walang manok. Okay? Medyo malayo yung nilakad namin. Tatlong hakbang. Kain muna kami. Ayan. So, 155 pala yung ganito. Tapos yung may manok.
Yung manok, 85.
Oh, 155 plus 85.
Yes.
Libre na tong soup. Pero walang lasa eh. Ikaw na bahala maglasa. Tapos meron kaming kwan. Meron kaming Tubig.
Patis.
Yan. Sarap. Wow. Tapos na kami kumain. Masarap pala yung kinain namin. Ano ba yung kinain natin na yun? First time kong makapunta rito sa Ongpin. Di ba, sis? Sister. Di ba? Ang daming tao. Ang daming tao, no? Lakad tayo hanggang doon. Dapat pala nagsapatos ako eh. Masakit tuloy paa ko. So, bumalik kami dito. Wala tuloy akong mic. Oh.
Ito, videoan mo itong Lucky Chinatown.
Hindi ko alam kung anong lugar tong pinuntahan namin na to. Basta nag-stop over lang kami. So, sinabayan ko na ng vlog.
Lucky Chinatown.
Eh, Lucky Chinatown daw to. Okay, so wait lang uli.
Dito tayo sa Divisoria. Divisoria, ganito na pala. Nung araw kasi, 20 years ago, <laughs> walang aircon to. Parang ano, palengke. Ayun, ang laki na ng pinagbago. Ayan po. Ah. Silip lang tayo dito sa loob. Sabi ha, di aircon na rin pala. Ayan.
Pili lang, ma'am. May size pa po yan. Yes po, pili lang.
Ayan, mga ano nila, paninda. So, ayan. Hmm? Oo, sa akin?
Pwede.
<laughs> Ayan, oh. Ganda. Dami. So, libot tayo mamaya doon sa may dulo. Baka maubos yung memory ko eh, memory card. Eh.
Yes, pili lang. 150 lang yan. 150 dito.
So, madaming tao ngayon dito. Kasi Sunday. Mamaya po. Mamaya po ulit.
Meron po. Tsaka ganito ma'am. Pag sa tao yan, hindi na siya malalim.
Pili 100. Thank you, ate. Oh, grabe ang mura ng mga ano rito, tinda. Ayan na, na-video ko na.
Even the t-shirts, character anime, even the dresses, sir, 100.
Na-video ko na. Ayun nga.
With two pocket na siya. O haba, ano, pasando type. Tag 100 lang.
Karamihan 100, no? Ayun, no? Ayan po.
Red na lang.
Ang ganda ng mga t-shirt, oh. Ayun, no?
Ito rin kay Kuya. Ayan. Ayan po. Ayun kuya oh.
BBM BBM.
Magkano ang short? Sir, magkano ang short? 100 din? Wala akong ganito eh. Maganda tong green ah. Oh, grabe ang short 100 lang din. Hello. School supply oh, mabili ngayon oh.
Mga tissue, yung binibili nyo.
Oo nga. Hindi. Hindi ah.
Dito sila bumibili online.
Oo nga. Wala nang tao. <laughs> So, bababa na kami at may nabili naman na konti. Ayan, Divisoria po. Ayan, mga sapatos oh. Pasilyo B. Ano ibig sabihin ng pasilyo? Parang location. Pasilyo is parang location. Yan ang ginagawa na kikiam mo. Tapos, yun na yun. Processing niya.
No, like that, like this, oh.
Galing, yun na yun, no? Tapos gaganunin niya, oh. Yun. Galing, ah. Lulutuin na yun. Yun na yun. Basta, yung processing niya, yun na yun, di ba?
Parang iyon, may humabol ko.
Uy! Tatawid tayo!
May video ka tapos may music.
Hindi, pinaano ko na lang.
Cut.
Tinatanggal ko.
Voice over.
Ayan niya yun.
Sino?
Si Diana Ross.
Black American.
Lumabas yan sa Starbucks eh. Hindi ko nga rin type yan dati. Lalo yung pagpapag.
Pero pag hindi na talaga kaya yung lasa bike.
Hindi ito maganda. Seattle Best Coffee.
Maganda rin yan. Pang American ano.
Best coffee daw. Ang liit ng ano, jeep. May mas maliit pa pala.
Like me.
They long to